Sanguyo Jhian Carlo Aguilar with high honors.
Sa mga mapanuring tagapakinig, isang makasaysayang araw sa ating lahat. Ako po si Ginoong Jhian Carlo A. Sanguyo na naglalayong gamitin ang oportunidad na ito upang ipaabot sa inyo ang aking talumpati na may buong tapang at nagagalak na pagpupugay bilang isang mananalumpati na tatalakay sa paksang Simbolo ng Medalya, alay sa mga magigiting at masisipag na guro. Magandang araw sa inyong lahat. Sa harap ng tagumpay na aking hawak ngayon, isang bagay ang hindi ko makakalimutan. Ang simbolo ng medalya ay hindi lamang tanda ng pagsisikap at determinasyon. Ito rin ay isang pagpupugay sa mga taong naging gabay, inspirasyon at katuwang sa paglalakbay ng tagumpay, ang ating mga masisipag na guro. Ang medalya ay sumasalamin sa bawat gabing ginugugol natin sa pag-aaral, sa bawat pagsusulit na ating hinaharap, at sa bawat pangarap na ating binubuo. Ngunit higit dito, ito rin ay simbolo ng dedikasyon ng ating mga guro. Sila ang nagbigay sa atin ng sandata ng kaalaman, ang ilaw sa madilim na landas, at ang tapik sa balikat sa mga sandaling gusto na nating sumuko. Ang kanilang sipag, tiyaga at malasakit ang siyang pundasyon ng ating mga tagumpay. Sa bawat medalya, may kwento ng pagtuturo. May mga gabing sila'y nagbabasa ng mga sagot natin, gumagawa ng mga plano para sa ating pagkatuto, at nagiging mga pangalawang magulang na nagtuturo hindi lamang ng leksyon, kundi ng tamang asal at malasakit.
Hindi matatawaran ang mga sakripisyo ng ating mga guro. Habang tayo ay natutulog sa gabi, sila ay gising at patuloy na naghahanda ng mga aralin para masiguro na maabot natin ang ating mga pangarap. Kahit sila'y pagod at madalas na kulang sa oras para sa kanilang pamilya, inuuna pa rin nila ang ating kapakanan. Ang kanilang walang kapagurang pagmamahal sa propesyon ay nagsisilbing inspirasyon upang patuloy tayong magsikap at mangarap. Ang medalya na ito ay isang paalala na ang bawat hakbang patungo sa tagumpay ay bunga ng sama-samang pagsisikap. Ako ay isa lamang sa maraming estudyante na nagkaroon ng pribilehiyong magabayan ng mga guro na tunay na may malasakit at dedikasyon. Kaya't hayaan ninyo akong ialay ang tagumpay na ito sa kanila, mga huwarang tagapagpamulat ng kaisipan at puso. Kaya't sa araw na ito, ang tagumpay na ito ay hindi lamang para sa akin. Ang medalya na ito ay inaalay ko sa aking mga guro. Kayo ang tunay na bayani ng aming buhay, ang inspirasyon sa bawat hakbang namin patungo sa hinaharap. Maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang mga masisipag at dedikadong mga guro.